So hi guys, for today's video, welcome to our channel. So magagawa kami ni Daddy ng terrace. Yan, may pagbato pa siya. So yan, natapos ko siyang hakutin. Tulungan kami talaga. So ayan guys, ngayon kami ay magkakampi sa video <laughs> yan, sa paggagawa ng terrace. Hindi muna kami mag-aaway for today's video. Tulungan muna kami kasi guys, dito malilom sa amin, sa may harapan namin. Kaso, pagka ganyan nag-iinit, talagang tagos hanggang salas. Tapos kapag umuulan naman po, ay tagos din ang tubig. Pati dyan sa may kwarto namin, kung nakikita niyo yung bintana. Yan, tagos din yan. Talagang napasok sa amin yung tubig. Eh di basa-basa si kortina. So wala kaming pinto, kortina lang ang tabing namin. Kaya sabi ko sa daddy ko, inamo-amo ko pa siya na magtulungan kami maggawa ng terrace. Yan, so may paglalagari pa siya. O yan, oh, for the lagari ang person. Ano yan, hapon na kami nagsimula. Hindi ko ma-eksakto kung anong oras, alauna baga o 2:00.
Alas
Habang napatulog ko na yung aming bunsong anak na 8 months sa duyan. So, yan, kumpung-kumpuni kami. Matagal-tagal po tong bidyong to. So, hindi ko na po siya i-cut para, o mas maigi ba kaya i-cut ko <laughs> kaya siya or ano. So, ayan, wala kasi siyang trabaho ngayon. So, tulungan kami ng paggawa ng terrace. Sabi ko rin sa kanya, pagka ganyan ano, lagyan ko rin ng sampayan na maliliit <laughs> kasi wala rin ako pagsampayan. Kaso guys, tumaas siya, ang tayo. Kala mo naman, napakatangkad ko. Pero okay lang yon guys. Kaya-kaya naman gumamit ng upuan, diba? Pwede na rin yan kahit walang upuan guys. So, yan, napipaglalagari siya, may pagsusukat-sukat din siya. Ang asawa ko talaga ay kampintero. Pero proud ako sa kanyang trabaho. Napakasipag niya. Talaga. Yan, magaling siya magkumpuni kung ano-ano. Oh. Ayan, maglalagay na siya ng bracket. Bagay, wala talaga akong alam sa paggaganyan eh. Talagang ako, mas alam ko, tagaluto. Paglutuin mo na ako na kung ano-ano, go na go ako dyan. Basta't may lulutuin tayo.
Sakali sabi mama.
Mga kamamis.
Mama.
Basta't may lulutuin, go go.
Mama tutol.
Pero sa pagkumpuni, nag-aaral na din po ako magkumpuni pero hindi pa carry ni mami. Dahil may tatlo tayong Junakis na sunod-sunod. Talaga napakakulit nila. So yan, naglalagay na po siya ng pinaka ano ng yan o.
Ato buga.
Diba? Tulong-tulong kami dalawa for today's video.
Ito.
Kasi super proud ako at may terrace na kami kahit yung mga gamit namin ay retaso lang, yung mga pinaggamitan, pero pwedeng-pwede pa gamitin. Diba? Survive pa yan. Kahit na yung mga hanggat hindi pa sira ang kahoy at yero, pwede pa yan. Pagtiyagaan. Kung walang pambili, pwede manghingi.
Pwede ba ito?
Lahat naman sila nagbibigay. <laughs> Diba?
<laughs>
So, ayan guys. Mahaba-haba talaga itong video to. Ayan oh. Oh, may pag-post pa ang ate mo, girl. Oh, may pagsilip pa ako. Ikot-ikot din ako. Tingnan mo yung light nung cellphone ko, di ko alam bakit nagkaganon. Liliwanag, didilim, liliwanag eh. Oh, yan, may pagtingin pa talaga siya. Yung asawa ko talaga ayaw na ayaw na may video at ayaw na ayaw na magpakita sa video. Kasi siya po ay napakahiyain.
Nakita ko yan ah.
So, yan.
Mami, nakita ko yan.
Hindi niya alam, binibidyohan ko na siya.
Mami, nakita ko yan.
Opo, ayan. So, naririnig niyo maingay yung pangalawa kong anak. Nagsasalita. So, medyo maingay po yan. Tapos, naubo pa yung aking bunso. Kaya, nag-ubuhan na sila. Talaga nag-ingay na sila sa voice over ko. Kaya mas gusto ko minsan may music. Pero lalagyan din naman natin ng music ang ating video.
Talikod mo. Ipakita mo ko.
So, ayan. Ah, diba?
Sayang.
Nakita niyo naman yung aming bahay, hindi pa finish, hindi pa napapalitadahan. Buo po yan. So, kung ako'y pagpapalain, nakapagtrabaho, ay gusto ko po talaga may bintana, may pinto, at mapalitadahan, lalo na po ang kwarto dahil napakaalikabok. Pati po ang aming lapag. Wala din po, ang linoleum may hingi-hingi ko lang din po sa mga pinsan ng mga kamag-anak ng aking asawa. Talaga so, ayan o, so narinig nyo naman po, napakaingay ng aking pangalawa.
Ako mag-asawa.
So, yan guys. Please follow and please support and follow my FB account and my reels po. <laughs> Sending stars na din po. Salamat po. So, yan. Lalagyan ko na lang din po ng sounds. Kasi medyo mahaba-haba po itong aking na video. Mga isang oras din po ito. Lalagyan ko na lang po ng music. So, ayan. Papas para po medyo mapabilis din po. At, ayan o, may pagtulong pa si mami mo. Yan, so papakita ko na din po sa dulo yung picture nung pinaka-final gawa po niya.
Ang taas.
Simple lang ang terrace pero okay na din po sa ating mga Kung magkakapera po sa susunod ay tsaka na po natin pagandahin. Basta't po ngayon may panghabong po tayo sa ating harapan, okay na po iyan sa akin. Lalo po sa para po iwas sa init at sa ulan. Kasi po pag nag-uulan-ulan na naman, kawawa na naman po ang aming salas. Kaya okay na po yun. So bye-bye guys. Ito na lang po muna ang ating music.
Di kita malimutan sa mga gabing nagdaan. Ikaw ang pangarap, nais kong makamtan. Sa buhay ko ay ikaw ang kahulugan. Pag-ibig ko'y walang kamatayan. Ako'y umaasa muli kang mahagkan. Ikaw pa rin ang hanap ng pusong ligaw. Ikaw ang patutunguhan at pupuntahan. Pag-ibig mo ang hanap ng pusong ligaw.
Mula noon, bukas at kailanman. Ikaw at ako'y sinulat sa mga bituin, at ang langit sa gabi ang sumasalamin. Mayroong lungkot at pananabik, kung wala ka'y kulang mga bituin. Aasa ako, babalik ang ligaya, aking ngiti. Hanggang sa muling pagkikita, sasabihin, mahal kita. Ikaw pa rin ang hanap ng pusong ligaw. Ikaw ang patutunguhan at pupuntahan. Pag-ibig mo ang hanap ng pusong ligaw. Mula noon, bukas at kailanman. Mula noon, bukas at kailanman. Mula noon, bukas at kailanman.